Ano, wala pa?
Ano nangyari? Ba't ang tagal?
Oo nga. Sisipot pa kaya ang bride?
Si Calvin.
Ma'am Vanessa! Parang awa niyo na, bumaba na kayo dyan! Ako malilintikan kay Sir Calvin ito eh! Ma'am! Ma'am! Ma'am, galit na si Sir Calvin!
Hoy!
Ma'am Vanessa! Ma'am!
Hoy!
Galit na po si Sir Calvin!
Tabi! Vanessa! Vanessa! Buksan mo to! Pag di mo binuksan to, babarilin kita! Buksan mo to!
Calvin.
Ubos na ubos na ang pasensya ko sa'yo! Pag hindi ka pa bumaba, papatayin ko ang nanay at tatay mo sa harap mo. Gusto mo? Tigil ang kasal! Dalhin niyo yung mga yan dito! Ini, mi, ni, may, ni, mo! Sino ang isusunod ko? Hindi! Ako na lang patayin mo!
Lalabas ako, Calvin. Lalabas ako. Pangako.
Pagbalik ko doon at pinaghintay mo ulit ako, pasensyahan tayo. Hihintayin kita. Hihintayin kita.
<laughs>